Narito na ang nagbabagang resulta ng 5 PM draw. Araw ng Lunes, April 8, 2024. Para sa 2D Lotto, 18, 10 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 1, 7, and 3 in exact order. Congratulations sa mga nanalo! Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon!